Ayan. So mga beshi, bubuksan natin yung ayuda. Tingnan natin, ha? Tara! Yan. Galing kay...
Parang kutsilyo.
Ganito kami sa Imus, ha? Every time. O, di ba? Hawakan mo. Grabe naman po.
Ako nga! Ako nga magbukas!
Dahil dyan, nagbago na isip namin.
Ba, sobrang hirap niya!
Ako nga, ako nga. Try.
Si Papa na lang, oh. Bali, ano po ito? Uh, by the power of three na. Diyos ko. Diyos ko, ay, ay.
Grabe naman to!
Ah.
Oh my God!
Oh, stop, stop. Huwag sabihin. Secret. Teka, tinatin ko na laman.
Masyado malalim ang balon.
Oh my gosh! Mga beshi, mag, um, kukuha ulit kami ng ayuda. Sa may court. <laughs> Ganito kami. Ganito kami sa may ano, shelter town. Kukuha kami ng ayuda, actually. Ah, mahaba daw ang pila pero, syempre. Para sa ekonomiya.
Ayan, oh, diba?
Syempre. Kuya, mahaba pa ang pila? Ayun na.
May kalendaryo nga.
So, ayun na, maikli na lang daw yung pila. So, excited tayo, syempre. Ganito kami dito sa Imus. Alagang-alaga kami. So, dito tayo dumaan sa medyo eskinita. Ayan na, nakikita niyo na. Oh, ayan na. Ang mga may mga dala. Ayan sila.
Tapos na?
Ha? So, ayan na yung mga kumuha ng mga ayuda. O, di ba? Hindi ako magkaintindihan. Si Ading ay ayun. Ayun, dala niya na. Nakakatuwa. Ang daming may mga bitbit. O, di ba? Ganito kami sa Imus. So, mga beshi, bubuksan natin yung ayuda. Tingnan natin, ha? Tara! Sandra. Ay! Oh my God. Ayan na. Dito siya galing. So, ayan. Gagamit pa ba ako ng ano?
Ako lang mag-aahawag iyo.
Mm, yan. Galing kay...
Parang kutsilyo.
Ganito kami sa Imus, ha? Every time. O, di ba? Bubuksan na natin.
Mamaya, wait lang. Kala kutsilyo pang ano, hindi makain tang yan.
Ay, ay, ano ba to?
Ah, yung juice mo, ano wrapping yung juice mo.
Ano?
Kuha ka na. Lagay mo sa baso.
Ininom mo na? Ininom mo na?
Isang sip lang.
O, diba?
Lagay mo.
Hindi kaya ko to. Basta ibongga mo lang, oh. Tama ka, kailangan ko ng gunting. Papa!
Papa, pero kami na kutsilyo.
Ayan, akin na.
Hanap pa inom ako sa juice mo.
Excited tayo sa ating papasko.
Ito na pa, meron na.
I cannot...
Sip. Akin na ako.
Oh, tabi, tabi! Ito na! I-video mo lang. Oh my gosh, it's... Oh, yan. Buksan natin yung paayuda nila, ha? Ng A A, A A Brothers ba to? A A, yeah. Kung anong laman. Actually, hanap pakabot ako ng calendar. Dali! Meron sila binigay na calendar. So, ito siya. Ang ganda, di ba? Ang mga senior malaki ang titik. And then, tapos ito. So, buksan natin. Di ba? Struggle. Oh my gosh.
Akin na, akin na, akin mga video mo. Nagigigil ako.
Itabi na natin yung knife. Ah, di ba?
Oh my God. Ako maghahawak, ikaw mag-alis.
So, di ba? Bakit tatanggal? Okay. Oh. By the power of two. Okay. Ah! It's so hard! Oh my gosh! Ay, ay!
Bakit ganun?
Sana sulit yung hirap namin ng bukas, ano? Malapit ko na siya mabuksan eh.
Bakit ganun?
Sige pa, isa pa. Hawakan mo. Oh. Grabe naman po kayo.
Ako nga! Ako nga magbukas!
Dahil dyan, nagbago na isip namin.
Ba, sobrang hirap niya!
Ako nga, ako nga. Try ko.
Ikaw ka pa.
Si Papa, dinamay mo pa?
Ako, si Papa na lang. Oh. Bali, ano po ito, uh, by the power of three na. Tinanggal ko na ba yung ano? Yung sealed.
Baka mali pagkakatanggal mo ng silid.
Hmm?
Nako, pati si Lolo ah.
O, kanina dito.
Diba?
Pigilan nyo.
Hmm. Ayaw eh. Oh my gosh.
Dahan-dahan lang pala. Ayun, oo, oo. Ganun.
Diyos ko.
Mm.
Diyos ko, ay, ay.
Grabe naman to!
Mm. Hindi naman kalakpas yun.
Ah, pwede. Para ma-use pa siya. Ma oh, yeah. Ma-recycle. Oh, ito na.
Ay, nako, si Lolo lang pala hinihintay. Oh my God!
Oh, stop, stop. Huwag sabihin. Secret. Teka, tingnan natin kung ano laman.
Masyadong malalim ang balon.
Oh my gosh. Ito yung laman niya, ma.
Gigil ah. Dahan lang kasi. Alam mo, tapos bumalik ka na.
Kapag yan, nabali talaga ta.
Wait lang, wait.
Mga beshi.
Dan, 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 dan.
Ay, ano mo? Dandan.
Oh, alis mo na.
Tanggalin natin man. Ayan lang, oh. Ayan.
Wow, may flashlight siya pa, oh. Flashlight.
Oh, ito yun mga beshi. Swap, swap. Girl! Alam mo, alam mo, Day, gusto ko siyang nagbibigay din. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga pinamimigay niya, Day, ano, hindi lang basta-basta. May mga pangalan.
Oo nga.
Yung oh, cheese.
Kunyari, kunyari masaya ka daw, ah.
Eto. Mm, siyempre naman, oh. Basta pag siya nagbibigay talaga, hindi katulad na iba pa na ano, ano, oh.
Okay. Happy ka ta?
C D, of course! Ah, siyempre. Oh, siyempre, iluluto lang natin yung spaghetti kasi napagod tayo magbukas.
Magpasalamat na kayo ba?
Mm. Oh, pasalamat kayo.
Oh, pasalamat ka na.
Thank you po kay... Ayan, ito tatlong to. Ayoko, ayan. Ito pa ay flashlight.
Parang nagdadabog ka naman eh.
Teka.
Parang dadabog ka naman daw.
Sorry. Flashlight to mga beshi.
Bato.
Ba baka nakikita na yung hindi dapat makita sa akin, ha?
Flashlight siya pa meron.
Ay, ano to? Oh, may ano siya. Ano yan, Day? Mga, ano to, Day?
Kan para siyang ano eh.
Yung parang red...
Directions?
Oo, directions. Like that.
Wow, o diba? Para sa mga, nakita, Andra?
Uh, no.
Mm-mm, mm-mm.
Blurred.
Okay na.
Dapat igano mo siya, siya yung ano. Yan, yan.
Yan.
Okay na? Oh, yan.
Oo.
Mm. Ito siya, oo.
Ah.
Oh, oh.
Thank you, A A.
Oh, tapos, oh.
Ay, mama mo!
Oo, ayan. Paano to, B? Beshi?
Lalagyan pa ata yan ng battery eh.
Day, paano to i-ano? You're the ano eh.
Lalagyan pa ng battery yan, Day.
Pero paano siya bubuksan? Walang pindutan.
Peram ako.
Oh. So, ito na.
Ayaw na.
Ganito kami sa Imus. Lumipat tayo sa Imus. Oh, konting baha lang eh. Kaya lang mahirap, mahirap talagang kumuha. Kasi so, sobrang dami ng pila. Sana bahay-bahay na lang dito. Oh. Okay na. Bye! Ayan, ipapake na natin. Alam niyo mga beshi, dapat we should be thankful, di ba?
Papa, oh, yung calendar mo. Calendar.
Bawat bigay is a blessing, di ba? Mm. Ganon. Merry Christmas! That's all. O, di ba?
May kapayatang taglay si A J, ano?
Ha? Patingin? Ito yung, ito yung ano calendar na bigay nila, di ba? So, ayan. Tatlong A A.
Dalawa lang sila.
Ito, may, meron siyang kapayatang taglay na konti. Yan, yun lang.
Handra, konti.
Bumili kami sa Puregold kasi magpapalaro kami sa mga bata, sa mga estudyante ng aking ateng. Actually, ano pa lang yan, simula pa lang yan. Marami pa kaming, marami pa kaming gagawin. Yan. Preparation pa lang yan. Magpapag-games kami by Friday.